Ayan. Tara, tuloy. Andito tayo ngayon sa sa Mercadona. Ito guys, ang isa sa pinaka may pinakamurang bilihin dito sa sa Espanya. Ito ang, ang favorite uh, grocery store namin. Ito ang favorite uh, yeah, grocery store namin dito. Bibili kami ngayon ng brown rice at naubos na ang aming brown rice. Ayan, kukuha muna ng cart. Hindi na kailangan ng piso. Katulad sa ibang uh, mga tindahan, kailangan pa ng one euro para sa push cart. O, ayan, ang laki ng aming push cart. Akala mo ang dami-daming bibili. What did you say, Sean?
Can we buy chips?
What did you say, Sean?
Can we buy chips?
What did you say? Don't spend, sabi mo?
Don't spend one hundred euro this time.
Like, <laughs> this time, no. Just a little. We will buy uh, just a little uh, things, products. So, ayan, Povidine, ano? Ano dyan? Povidine, Povidine. Need ni Papa dahil nasugatan siya, one sixty. Almost, almost one hundred pesos kung i-convert. Ayan, bibili kami ng uh, cucumber pang-alternate sa rice para hindi laging ano, makababa-baba ng kolesterol. Ang price, one forty-nine ang kilo. Bumili rin kami ng mandarina. Ayan, vitamin C, kailangan natin. Ayan ang courgette, kakaunti na. Kasi Saturday ngayon, one forty-nine ang kilo. Ayan ang rice na binibili namin. Brown rice or integral kung tawagin dito sa Spain. Yan. Mas mahal siya kaysa sa white actually. one seventy, one euro and seventy cents ang kilo. Kumuha rin kami ng isang Napolitana, eight pieces for one eighty. Ensaymada for one seventy. Actually, yung sa aming tindahan, uh, sa pastiseria, ang one seventy is isang peraso lang na malaki. Dito, six pieces na siya. <laughs> Kaya dito na tayo sa supermarket. Kumuha rin si Papa ng uh, pack of five baguette, small baguette, for one thirty cents. Diba? Nakatipid na. Ayan. How much? Ayan. thirty-eight euros and thirteen cents.